<laughs> Magandang araw po sa lahat ng makakapanood ng video ito. Ngayon ay Sabado, January eleven. At kanina dumalo ulit ako sa pagsamba ng Iglesia Ni Cristo kaninang umaga alas sais. Kasi nga yung schedule nila na dapat pang linggo ginawang Sabado. Ngayon lang, ngayon lang. Itong pagkakataon lang na ito kasi may mga importante silang gagawin bukas. Kaya bukas ng linggo wala nang pagsamba ang mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. At kagaya ng uh, narinig ko doon sa pagsamba kanina, <clears throat> mapalad yung mga nasa loob ng Iglesia Ni Cristo kasi tinuturuan ng tamang asal, pag-uugali, kung ano ang dapat gawin, kung ano yung hindi, yung ipinagbabawal noon pang unang panahon hanggang ngayon. Uh, mahigpit na sinusunod ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Kagaya lang ng paglalasing. Ayun ang leksyon kanina, di ba mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo? Itong araw na ito, Sabado, yung iba, kahapon, Biyernes, nagsagawa ng pagsamba kasi yung schedule nila na dati regular Sabado, iniatras din <clears throat> yung uh, eleven at twelve na mga uh, schedule na regular ng mga pagsamba ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Ina-adjust. Yun lang, petsa na yan. Yan. January eleven at twelve. Pagkatapos ng rally nila sa January thirteen, babalik ulit sa dati. Dating schedule, dating oras. <clears throat> Yeah, ayun, excited na ang lahat ng mga kapatid na sasama. At nabalitaan ko nga, nabalitaan ko sa ibang mga istasyon ng mga T V, radyo na magsisimula bukas linggo ang uh, tawag nito, road closure sa lahat ng mga venue na gagawin na kung saan doon gaganapin yung isasagawang Peace National Rally for Peace ng Iglesia Ni Cristo. Ayun. Maraming salamat po at <clears throat> kasama ako bukas. Magbibiyahe na kami mga alas dos ng madaling araw ng Lunes. Kasi balita sa ibang mga lugar, napapabalita sa ibang lugar ha, Na yung iba daw, gabi pa lang ng linggo, nandun na sila, nag-book na sila. Yung iba naman, alauna ng madaling araw ng Lunes, magbibiyahe na sila. Ganon kasabik yung mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo na makikipagkaisa sa panawagan ng pamamahala ang Ka Eduardo V. Manalo. Ayan po. Kaya sa Lunes, magkita-kita tayo. Pero ang topic natin ngayon, ang dami, ang dami kong napapanood eh. Habang papalapit kasi yung araw ng schedule, ang daming naninira sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Kesyo daw may utang na seven point two five billion. Kesyo daw nakasangla na daw lahat ng mga kapilya ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Hey! Grabe naman mga... <laughs> Pero liliwanagin ko yan sa aking kuro-kuro lang, sa aking palagay. Ito po ay walang kinalaman ang pamunuan ng Iglesia Ni Cristo o sino man sa kanila. Sa akin lang, ha? Sa akin lang. Kayo ba ay naniniwala na lahat ng relihiyon ay nag-aabuloy? Naniniwala ako na naniniwala din kayo na lahat ng relihiyon ay may voluntary contribution o abuloy. O, diyan ginugugol, diyan kinukuha ang panggugol sa mga relihiyon. Kasi nga ang relihiyon, lahat ng relihiyon dito sa Pilipinas ha, walang tax. Nasa batas yan. Walang tax lahat ng relihiyon. <clears throat> Eh, itong, balikan natin, itong <clears throat> yung issue na sinasabing ang laki daw ng utang ng Iglesia Ni Cristo. Oh, ito ha, pagpalagay natin ha, dito sa Pilipinas, mga five million ang miyembro. Dito lang sa Pilipinas ha, kasi ang pagkakaalam ko, ang Iglesia Ni Cristo ay nasa pitong, pitong kontinente na ng buong mundo. Ganyan kalaganap ang Iglesia Ni Cristo. Worldwide. Mayroon bang relihiyon na ganyan? Worldwide. Sa loob ng seven continents. Tanong nyo sa mga estudyante, ilan ba ang kontinente sa mundo? Yung pitong kontinente, nandun ang mga miyembro sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Nagkalat sila sa Pilipinas, tapos tumawid na sa ibang bansa, tapos kung saan saang lugar na nakarating. <laughs> Hmm. Ito, balikan natin yung issue na may utang daw. Dito lang sa Pilipinas ha, ito, halimbawa lang ito ha, halimbawa lang. Yung mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo nagsasagawa ng pagsamba dalawang beses sa loob ng isang linggo. Halimbawa lang ha, halimbawa, five million ang sasamba sa loob ng dalawang, ah, ng isang linggo. Ha? Yun. Yung limang milyon na yun, mayroon silang uh, voluntary contribution o abuloy. Yung limang milyon na yon, mag-aabuloy ng tig piso. Kahit piso lang, piso, piso lang. Bawat isa. O di, limang milyon yon sa isang pagsamba. Sa isang pagsamba, eh, Huwebes. Tapos Linggo. <laughs> Paano yun? Common sense ba? Common sense. Tapos sasabihin mo magkaroon ng utang. Magkakaroon ng ganyang seven point two five billion daw na utang. Nakasanla na daw yung Philippine Arena. Lahat daw ng mga kapilya. Hey! Diyos ko naman. Pwera pa yung mga P N K. Alam niyo yung P N K? Alam yan ng mga kapatid natin, Iglesia Ni Cristo. Mayroon din silang bukod na pagsamba. Mm-hmm. Tuwing linggo yan. Hindi ko na sasabihin kung ano yung P N K. Alam yan ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Mayroon din silang abuloy. O. Paano yung sasabihin na magkakaroon ng ganong kalaking utang, seven point two five billion daw? Uy, saan kaya nakakuha? Yung issue na yan, natatandaan ninyo, yung issue na yan, isiniwalat yan ng mga tinatawag nilang mga fallen angels. Sino ba yon? Yung mga lumaban noon sa pamamahala noong two thousand sixteen. sixteen ba yun o fifteen? Kung hindi ako, tama ninyo ako kung mali ako. Sila yung mga fallen angels na tinatawag nila na tiniwalag kasi may silang gustong gawin na labag sa doktrina sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Itiniwalag sila. Inalis yung mga ministro na uma, tiniwalag, yung mga miyembro, uh, mga miyembro, mga pamilya nila inalis. <clears throat> Tapos hanggang ngayon, yun pa rin ang issue nila. two thousand sixteen yun, kung hindi, hindi ako nagkakamali. Basta nandun yung taon na yun. Eh, wala naman silang napatunayan. <laughs> Hanggang ngayon, patuloy na nagtatayo ng mga kapilya ang Iglesia Ni Cristo. Magkano kaya ang halaga ng mga kapilya na yan? Ayun lang, isang bakal. Magkano yun? Yung isang bakal? Yung isang semento, magkano? <laughs> Tapos, yung lupa. Mahal ng lupa ngayon. Oh. Eh, itong Iglesia Ni Cristo ay pangbuong mundo. Pangbuong mundo. Oh. Tapos mayroon pang mga manggagawa yan. Doon sa tatayong kapilya, may construction. Sa construction, may engineer, mayroong, basta iba't ibang uri ng engineer yan. Tapos may mga trabahador. Oh. Di ba sinasahuran sila? Doon sa, ang pagkakalam ko sa tanggapan nila sa central, mayroon ding mga nagtatrabaho doon. Oh. Saan kinukuha yung mga panggugol sa kanila? Ha? Ito, tanungin ko kayo ha. Yung, yung halimbawa ikaw, anong relihiyon mo? Tapos, mayroon kang pastor, mayroon kang pare, saan sila kumukuha ng sahod? Saan, saan kumukuha ng gagamitin para magtayo ng mga uh, simbahan ng ibang mga relihiyon? Hindi ba doon sa mga, yung iba nga mayroong ginagawang bahay-bahay para daw magtayo ng uh, simbahan nila? Oh. Hindi humihingi sa, hindi, ewan ko lang, basta ang Iglesia Ni Cristo, ang pagkakaalam ko, walang utang. Patunayan ko yan ha, patunayan ko, patunayan ko. Ito, panoorin natin yung binanggit ng namayapang ka, Ka Eraño Manalo noong siya ay nabubuhay pa. Noong siya ay nabubuhay pa, ito na ang kanyang sinabi. Mayaman na noon ang Iglesia Ni Cristo. Marami nang ari-arian noon. Lalo na ngayon. O ito, panoorin natin.
Ay ito, papaano natutustusan ng Iglesia Ni Cristo ang lahat at ang iba pang mga proyekto nito? Masasabi natin ang Iglesia Ni Cristo na nagsimula rito sa Pilipinas, sinimula ng isang Pilipino at itinataguyod ng angaw-angaw ng mga Pilipino, ay tumayo sa kanyang sariling paa. Wala hong tumutustos na dayuhan. Wala hong foreign aid.
Kinikilabutan ako.
Sa madaling sabi, ang Iglesia ho ni Cristo ay walang utang kahit na saang bangko. Ang Iglesia ni Cristo ay hindi ho nagsasangla ng mga titulo ng lupa para lamang makakuha ng pondo.
Sandali ha, kinikilabutan ako. Talaga namang pag napanood ninyo ang video yan, ay manini, talagang titindig yung balahibo ninyo. Sinabi yan ng Ka Eraño Manalo noong siya'y nabubuhay pa at yun ang nakikita natin ngayon. Hindi lang dito sa Pilipinas, buong mundo na, lahat ng bansa na mayroong Iglesia Ni Cristo ay mayroong mga kapilya. Ito, ituloy po natin ha.
Bukas, bukas ang opisina ng Iglesia, pag nakakita kayo ng kahit isang titulo na may gravamen o mayroong marka ng pagkakasangla, maghiwa-hiwalay na tayo. Kaya o sa atin eh, walang gigipit na World Bank, kahit ng I M F, at lalong hindi tayo kontrolado ng mga dayuhan. Hindi naman tayo kumukuha sa kinikita ng kasino. Wala tayong pasugal, paperya, walang loterya, walang bingo, para lang makalikom ng pera. Wala ho niyan. Lalo namang hindi tayo tumatanggap ng pera mula sa mga kandidato o sino mang pinuno ng gobyerno. E saan ho nanggaling ang salaping itinutusto sa napakaraming proyekto ng Iglesia?
Nagsisigawan yung mga kapatid sa tuwa.
Yan po ay sa tulong ng Diyos, ay sa pamamagitan ng voluntary contributions ng mga kaanib sa mga araw ng pagsamba.
Sarap panoorin, ang sarap pakinggan. Ayan, sa ibang relihiyon, mayroon kayang ganyan? <clears throat> Tapos sasabihin ninyo na ang Iglesia Ni Cristo ngayon ay lubog sa utang. Paano naging lubog?
Fake news ka. Fake news, hindi yan totoo. Sinabi ng Ka Eraño Manalo, open, uh, bukas yung tanggapan ng uh, Iglesia Ni Cristo sa Central. Sinabi niya kung mayroon kayong makita, kung mayroong makita na nanghingi ng kung ano-anong mga tulong sa mga politiko, sa gobyerno, sabi niya, maghiwa-hiwalay na tayo. O, siya mismo nagsabi nun. Pero hindi nangyari. Lalong dumami ang mga miyembro sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Kaya yung mga nagsasabi na, ewan ko lang anong nasa utak ng mga taong ninyo, yung mga nagsasabing mayroong utang ang Iglesia Ni Cristo. Nakakalungkot. Ito pa ang isa. Yung mga, yung gagawin nating, gagawin kaisahan sa Lunes, January thirteen, na nakaabang na dyan yung mga bias ng mga network, yung mga binayaran. Kasi nangyari na yan nung nakaraan, yung two thousand sixteen na rally ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo, may mga network na bias. Ngayon, ang daming content creator, bias din. Gusto lang kumita, gusto lang magkaroon ng content. Nakikiusap po ako sa inyo. Pag nandun kayo, iikot ninyo yung camera naman ninyo. Ikutin ninyo buong lugar. Hindi yung naka-steady lang sa isang lugar. Nakita niyo yung maraming dumi doon. Yun lang. Hindi ninyo iniikot yung buong venue. Tapos yung nagre-report, sinabi, uh, yung mga kapatid natin, yung mga ka-Iglesia Ni Cristo, iniwan yung isang tambak na basura. Eh, nako, pag sinabing iniwan, pinabayaan na. Wala nang tao doon. Ganun yun. Oh. Pero, ang tanong, tapos na ba yung event? Tapos na ba yung ginagawa nila doon? Bakit hindi ninyo iikot yung camera? Ang luwang ng lugar. Ha? Mga bias kayo eh. Mayroon ding mga content creator. Panig sila sa ganito, panig sila sa... Nakaka... Ay, nako. Hindi ko alam kung anong may mga isipan yung mga ganyang mga tao. May... Yung, pinukus yung isang lugar na marumi. Yun ang binidyohan. Wala nang tao, pinabayaan daw. Pero yung ibang network nang magsiyasat, nakita nila may mga naglilinis sa kabilang banda.
Ay, Diyos ko po. Ito nga yung traslasyon nila. Yung Black Nazareth nung ten ba yun? Siniraan din nila. Hmm. Mapapanood ninyo yan kay uh, Kasaysayan ng Hiwaga. Ah, hi- Hiwaga ng Kasaysayan. Hiwaga ng Kasaysayan. Yun nga, yung traslasyon. Oh, siniraan din nila. Eh, ewan ko kung kaparehas nila ng relihiyon. Tapos lalo ngayon, itong sa Lunes, para, parating na Lunes, ang daming nag-aabang ngayon, daming nag-aabang. Mga content creator, mga vlogger, mga network na naiinggit sa kaisahan ng Iglesia Ni Cristo. Alam po ninyo ang tagubilin, magdala ng cellophane, sako, oh, garbage bag, kasi yung pupuntahang lugar, malinis. Pagkatapos ng event, iiwanan ding malinis. Ganon kahigpit ang tagubilin sa mga kapatid sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Ano ang purpose noong dala-dala nilang uh, mga garbage bag? Doon nila ikarga lahat ng basura, pinagkainan, mga plastic. Bibit-bitin pa uwi, pabalik. Oh. Tapos, ganun lang, kasimple. Ang tagubilin doon, bawal mag-ingay. Hmm, bawal mag-ingay. Kung mayroong politikong sasama, bawal ang kampanya. Ewan ko kung totoo yung sinasabi nila na sasama daw yung K O J C, Kingdom of Jesus Christ, ni Pastor Quiboloy. Hindi ko alam, hindi ako sure kung sasama. Pero kung mayroon mang sasama, kung mayroong gustong sumama, bawal ang maingay, walang magsisigaw ng kung ano-anong pangalan ng politiko. Ha? Bawal. Yon ang mahigpit na tagubilin. Nakadamit. Puti. Puti. Yon ang susuotin, puti. Hindi ko alam kung anong tatak. <clears throat> Basta puti daw. Hmm. Yun ang sabi sa akin ng mga kapatid natin. Tapos, yung mga mga bias na mga kwan dyan, eh, naiinggit kayo sa kaisahan, wala na nga kayong naiambag, tapos sisi, sisiraan pa ninyo. Ay, Diyos ko naman. Mayroon pa akong napanood eh. Uh, taga Ilocos yata yun.
Sabi niya, unang pahayag daw ay January twelve. Gumamit siya ng mga kuwan eh. January twelve daw, unang pahayag ay pinanood ko ng pinanood yung sa Net twenty-five kasi nasa YouTube eh. Wala namang sinabing January twelve. Tapos i-adjust ng thirteen. Ito, panoorin natin. Oh.
May mga nabago sa gagawin nating uh, nationwide.
Oh.
Ito ang National Peace Rally. Kagaya ng location sa dati kasi Quirino Grandstand. Ngayon, naging Liwasang Bonifacio.
Ano ba yan? Mali-mali pa yung sinasabi niya na uh, sa akin na parang nililito niya yung mga nanonood sa kanya, yung mga followers niya, yung mga subscriber niya na January twelve daw, tapos ini-adjust daw ng thirteen. Tapos sabi niya, doon daw sa Quirino Grandstand ang una. Tapos inilipat daw sa Liwasang Bonifacio. Eh wala namang balitang ganun.
Kung maaalala niyo, sa Quirino Grandstand, unang ini-announce ang rally nitong uh, Iglesia Ni Cristo.
Ito,
Ang nangyari, parang napapunta sa Liwasang Bonifacio.
nakakalito. Magsabi kayo ng totoo. Ilang beses kong pinanood yung mga sinasabi sa YouTube, sa T V na magsasagawa ng rally ang mga uh, kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo, pero walang binanggit na January twelve. Wala, uy. Naunsa. Ang unang venue doon sa Metro Manila, ang unang venue, Liwasang Bonifacio. Tapos, itong linggong ito, nakakuha sila ng permit galing sa national, nilipat sa Quirino Grandstand. Yon ang totoo. Kasi doon sa national daw hihilingin yung permit para sa grandstand sa Quirino. Hmm. Hey. Ako naman. Mga, ewan ko kung pa, anong nasa isip ng mga taong ganyan. Hindi na nila mapipigilan ang kaisahan ng Iglesia Ni Cristo kahit anong gawin. Oh, handang-handa na yung mga pulis. Nandun yung mga pulis para sa kap- kaayusan, kapayapaan, hindi para manggulo. <clears throat> Kasi alam natin na ang rallying yan ay National Rally for Peace. Walang magsisigaw, walang kung ano-anong gulo, wala. Siyempre, nandun yung mga pulis para yung kaligtasan, yung kapayapaan. Oh.
Ganun lang yun. Eh, nako, eh, pasensya na po kayo at itong video ito ay halo-halo kasi ang dami kong napapanood na kung ano-anong mga issue ibinabato, ipinupukol sa mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo na walang katotohanan. <clears throat> Puro mga nakakakwan ng damdamin. <clears throat> Ay, nako. <clears throat> Dapat maging tapat. Sabi nga sa Biblia, huwag kang sasaksi sa kasinungalingan. Eh, ito namang iba, ay kung ano-anong binabalita, kung ano-anong sinasabi, porke, Jesus, Diyos ko po, mapapakamot talaga ka ng ulo eh. <laughs> Pero, kaisahan ng Iglesia Ni Cristo, sulit, tahimik, at yung, yung finance, tungkol sa finance, talagang pantay yan. Uh, kumbaga, transparent. Transparent, makikita mo mula sa mga lokal nila, dadalhin sa distrito nila, tapos yung distrito ang magdadala sa central office nila. Transparent, nakikita mo kung saan ginagamit. At ito pa yung mga nagsasabi na mga bias. Kung wala kayong maiambag sa kaisahan, kung ayaw nyo ng kapayapaan, huwag na kayong sumama dyan. Ganun lang yun, kasimple. Oh. Yung mga nagsasabi na ang Iglesia Ni Cristo binayaran. Sinabi, Iglesia Ni Cristo binayaran. Pag binanggit mo yung Iglesia Ni Cristo, pangkalahatan yan. Buong iglesia, bayaran mo buong iglesia. Pang buong mundo ang iglesia, kaya mong bayaran? Napakaliwanag ng sinabi ng Ka Eraño Manalo noong nabubuhay pa siya na kailanman hindi tatanggap ng anumang tulong mula sa mga kanino mang politiko. Oh. Yun lang. Uy.